Saan kayo nakatira?
Sa bahay.
Oo nga, saan lugar?
Sorry.
<laughs> Sorry ah.
Kupang Purok Dos, Zone 8, Antipolo City.
Wow. <laughs> Lupang ano? Lupang ano?
Kupang!
Okay. Ano ba ang trabaho ng papa?
Wala po.
Asan ang papa?
Pilay ang paa. Lasinggero kasi siya.
Ma, darating mga friends ko. Pwede makahingi ng pambiling Red Horse?
Sana, tuwing umiinom ka ng alak, habang inihitit mo ang sigarilyo mo, habang nilulustay mo yung mga perang pinadala ko, sana maisip mo rin kung ilang pagkain ang tiniis kong hindi kainin.
Hala si Mama. Para nanghihingi lang. Ang dami na sinabi. Huwag na.
Karamihan sa mga babae ngayon hindi marunong magluto.
Hoy! Baka pag natikman mo luto ko, pati ako kainin mo.